Ngayon po ipapakita natin sa inyo, no, na okay. Oo. Nakikita niyo ba yung mga pula na yan? Yan po ang yung, ang tawag dyan, yung kusot ng kukulamber. Di ba? Yung kusot ng kukulamber po pala. Pakita nyo, oh. Pakita nyo yung mga ganitong hayop. Kinakain ito eh. Pakita mo, mga pakita mo, ayun oh. Ipiliin mo nga, ayun, ipunin mo, ayun oh. Oh. Yung mga hayop, di ba pag may nakikita kayo na ano, yung mga nyog, yung mga tinamaan ng kidlat, o yung mga itinumban yung mga nyog, ayan po oh.
Sa lagubang po.
Ayan, sa lagubang pa, may salagubang pa. Yan yung mga parang ano, malalaking ano siya, uod. Tignan mo, tignan mo. Kasi bumili kami ng ano, ng kusot ng kukulamber para ihahalo sa pataba ng lupa para sa mga halaman.
Ang bilis niya oh.
Na-discover namin. Oh, ayun oh, tingnan mo. Na-discover namin. Ayun oh. Oh, ayun pa oh, sa ilalim oh. Pwede pala siyang i-culture, no? No?
Kinakain ba yan?
Oh, kinakain yan eh. Oh, pwede pala siyang i-culture. Ano pala siya, kumbaga sa ano, kaya niyang sumingaw.
Bilis niya. Nakapasok agad siya sa
Oh, biro mo ha, oh. Para pala siyang singaw. Oh, ito, dami oh. Ito oh. Ito oh. Oh, tingnan mo dama oh. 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 Di ba? Ayun pa oh. Oh. Ayun oh, dami pa oh. Grabe. Ngayon lang namin binungkal yan ha. Oh. Kasi eh, ano to eh, parang kinukompost pit. Kinukompost pit ni Mrs. Para gagawin siyang ano, yung pataba sa mga halaman. Tapos nag-ano siya, may mga nabubuhay ng mga ganun nga. Oo, yun oh. Yung mga magagaling yung mga idea, kukuha lang kayo sa mga kukulamber, yung nagtinda ng kukulamber, kukuha kayo ng mga kusot, kusot ng nyog, ginagawang kukulamber. Ayun pala, tingnan ko nga rito, ayan. Oh, yun pa, oh, meron pa oh. Oh, ang dami oh. Oh, tingnan niyo po. Buhay pa yan, gumagalaw oh. Di ba? Magkaroon tayo ng idea na kung ito po ay kinakain, at ano po ito, alam ko meron tong ano eh, yung mga vitamins. Meron siyang mga taglay ng mga bitamina. O, yun pa oh, tingnan mo hinuhukay oh. Oh, hindi mo kailangan na magkaroon ng nyog. Oh. Talaga na pinoproduce siya. Oh, yun oh, tingnan mo yan sa lupa oh. Live po yan, hindi po yan daya.
Ayun po, tingnan mo, ayun oh. Ay, ang dami oh. Oh, ganun lang pala mag-culture niyan. Oh, wala kayong isang sako na ano, na kusot ng kukulamber. Oh, makapag-produce kayo niyan. Oh, yan lang po oh. Oh, sa lupa, nagpo-produce pala siya niyan. Parang ano siya, yung kabuti. Oh, ayan po, tingnan niyo. Live po yan, gumagalaw oh. Mabuhay pa. Hindi mo na kaya, kasi, ayun, oh, tingnan mo, hinuhukay oh. Ay, pakita mo nga dyan, mama. Oh, yun oh, hinuhukay oh.
Yan kutsilyo.
Na, kasi hindi naman kasi tayo taga probinsya talaga. Nung isang araw, yung nyug namin, tinamaan ng ano, tinamaan ng kidlat, eh, sinamatay siya. Nung namatay siya, tapos yung parting ibabaw niya, meron nga mga ganyan. May napagsabi nga na kinakain daw yan sa parting probinsya. Hindi naman ako marunong kumain yan. Oh, pero pag may nakita ako na kumakain yan, sa YouTube may kumakain yan, sinasawsaw lang nga lang sa sili. Oh, pero ibig sabihin, makaano siya, makasurvive ng tao, di ba? Kapag wala nang pagkain talaga, pwede siya pang ulam. Kukuha lang kayo ng kusot, i-cultivate nyo lang, no? Oh, magkakapag-produce kayo ng ganyan, oh. Ang mahal ang kilo niyan. Oh. Ayun pa, oh, tingnan mo. Ayun, oh, tingnan niyo po, oh. Oh, ayun, oh, oh. Oh. Di ba? I-cultivate nyo lang po. Nakabaw niyan kasi may mga ano na diyan eh, may, ayun oh, tingnan niyo, may mga previous na kasi diyan mga ano, may mga previous na. Oh, hukay, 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 hukay. Ayun oh, tingnan niyo po. Oh. Oh, yun, yun. Ayun oh, talsik na naman isa. <laughs> Yun ang pinakabulati niya. 'Di ba? Pero masarap daw yan eh, sa parteng Bicol ito, oh, Bisaya. Kinakain yan eh. Ang tawag niyan, hindi ko alam kung anong pangalan niyan eh.
Uod.
Oo, uod ng nyog. Kasi ano po siya, oh, tawag yan yung sariwa, wala siyang kinakain na mga ano, na mga bahong bagay.
Kain niya lang yung ano, bulok na niyog.
Mga bulok ng nyog lang kinakain niya. Doon pala siya, nabubuhay pala siya doon. Kumbaga, singaw, kumbaga sa ano, kabuti. No, kabuti. O, kita niyo dami oh. Mga ano po ito, mga kalahating kilo. O, ayan. O, ayan. Kasi kinukultivate yan dito ni Mrs. eh. Meron pa ba dyan? Ayan, ano dyan ni Mrs. Ayan, marami pa, no? Tingnan ko nga dyan. Dyan na natin kunan. O, dadalhin mo rito. Ah, tingnan po natin, ha.
Oh, ito yung mga manok na meron kami dito mga ano eh. Oh, ito po yun oh. Bumili kami ng isang sako ng ano, isang sako ng kusot ng kukulamber. Diyan po sa tapat sa Block 2. Ayan po oh. Oh, tingnan niyo oh, nagpo-produce sila. Magkakaroon kayo ngayon na idea kung gusto niyo kumain yan.
Laki oh.
Oh, laki, laki oh. Kung mga taga-probinsya kayo at marunong kayo kumain nito. Ayan po, oh. Ganun lang pala pag-produce. Hindi mo na kailangan magtanim ng nyog. Ayan po, kukulamber yan. Oo. Kusot na kukulamber. Sino, ano yung mga yan, mama? Ayun, yun, yun, ayun, yun. Ayun. Yan, oh. Laki, oh. Oh. Ano pala talaga siya? Ayun, dami. Grabe, oh. Ayan po, dami, oh. Mga buhay. Oh, ganyan lang pala mag-cultivate niyan. Oh, ayun, may idea na kayo. Paano mag-cultivate? Hindi ko lang malaman kung anong ano to. Kung anong Oh, tingnan niyo ba, oh.
Ang laki oh.
Oh, kadi. <laughs> Ang cute, oh. Ah, pakita mo, pakita mo.
Parang ano siya, no?
Buhay pa, oh. Paano
Nangangagat yata to eh, oh.
ano kaya ang pangalan nito? Ano?
Nangangagat. Sabi mo, hawakan may ipin eh.
Nangagat? May ipin, oh. Oh, yan po, mga buhay pa, oh.
Hmm?
Oh, yan, oh. Oh, ang pogi, oh. Pogi, kasing pogi ni paring Jerry. Oh, yan po, oh. Oh. Oh, bili lang kayo ng ano. Alam ko piniprito nila yan eh.
Oo, parang piniprito nila.
Malaki, ano po, marami siyang ano, bitamina na taglay para sa ating mga mamamayang Pilipino. Ganun lang pala. O, di nagkaroon kayo ng idea, ha? Kala nyo, ayun yun. Kala nyo sa nyog lang. Maski kusot pala, nabubuhay sila. Para silang singaw. Kumbaga sa kahoy, may anay. Oh. Okay po, so alam nyo na. Oh, ito. Saan? Ay, cocolamber pa rin yan. O lupa na. Oh, yun, meron pa rin, oh. Ayun, oh. <laughs> Oh, ayun, oh. Tingnan mo dyan, mama. Lupa. Ayun, ayan po, dami pa, oh. Kukulamber din po yan, eh. Oh, ayun, oh. Oh. Kasi to si Mrs. kasi mahilig maghalaman. No, kaya bumibili siya ng mga kukulamber, nakusot. Ayun, oh, meron pa, oh.
Ang dami niya na.
Ang dami na nito. Baka sino may gusto, mag-mine agad kayo. Pinaka the best na mag-mine, una mag-mine. Ito may itim na, oh, siguro sira na to. Tapon na natin to, may itim na, oh.
Patay na.
Oh, may itim na, tapon na natin, oh. Oh. Pero ito mga buhay pa, oh.
Wala na.
Oh. Buhay pa, oh. Kita niyo po. Wala na?
Baka may gusto kumain yan.
Baka may nakaintindi po nito. Piniprito raw ito, eh. Masarap daw ito iprito. Sandali. Mahirap pala biglang tumayo. Nakakahilo. Ayan po, nagalaw pa, oh. Ang una mag-mine sa inyo na ito.
Okay po. Ang dami. Hindi, lalatag natin. Lalatag natin sa ano. Ito po ha. Oh, isasalin natin ha. Isasalin natin para mapili natin malilinis. Oh. Kung sino ang kumakain nito, mind nyo lang po ako. Oh, dami oh. Ay, nako, nakadiri hawakan. Dami, grabe. Ano matawag dyan? Pagpag, pagpag. Buhay pa yun. Baka ito yung nagiging ano, uwang. No. Ano po, sino po may idea? Anong hayop, anong, magbibigay ako ng ano dyan ha? Baka ito yung nagiging uwang pag lumaki.
Kumakain ng uwang ng tao ng kalabaw.
Ang uwang? Hindi ba ito ang uwang? Yung, oh, tiyan mo, buhay na buhay pa po oh. Oh, hindi ba ito ang naging uwang? Kasi ano, hindi naman tayo taga laking probinsya kaya hindi natin alam yung mga paano to kainin. Pero malinis po siya. Malinis, di ba? Ano lang siya, yung kusot lang siya ng kukulamber. Oh, yan. Mga buhay pa po yan, ha. Oh. Sino po may gusto niyan? Ay, mas siguro maganda to isahog sa silog. Silog, silog. Tapaw, silog, with. Hindi ko lang alam talagang pangalan nito eh. Mamaya, ipopost ko to ha. Silog.
Search mo muna.
Oo. Oh, yan po ha. Marami yan dito. PM nyo lang ako kung sino may gusto. Okay po. Ay. Okay. Ay, ito patay na to. Huwag na to. Ito pa, may ano pa oh. Ito dyan. Ito, huwag na yan. Okay. Oh, yan po. Dami yan oh. Mga kulang-kulang 1 kilo. Magkano kaya kilo nito? Okay po. Ayan po, tinabunan uli natin para ano, para manatili silang sariwa. Ano, nasa ilalim yan ha. Oh, tama na. Lagyan uli natin sila ng mga kusot. Oh, ayan oh, buhay siya, gumagalaw no. Ayan sila oh. Nasa ilalim po sila. Kasi mawalan sila ng oxygen, sa mga pagkain. Oh, kaya ayun sila, nagalaw oh, ayun oh. Manatili silang buhay. Para silang nasa sinapupunan ng kanilang mga nanay. Okay po.